Shoutout tayo mga idol sa lahat nating mga member. Maraming salamat sa patuloy na uh, pagsuporta mga idol, sa walang sawang pagsuporta sa ating mga channel. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, uh, sa mga blind community. Uh, mabuhay po kayo lahat. Mag-ingat po tayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa puntong iyon, sinubukan agad ng mga ermitanyo na maglatag ng mga usal para maunahan nila ang dalawang mga batang paslit. Ngunit kakaibang usal na ang kanilang ginamit ngayon. Siguraduhin ng mga ito na hindi ito mawawasak ng mga bata at malalamangan. Mga usal na pangbasag muna ang ginawa ng mga ito para siguradong makakalusot mamaya ang kanilang mga gagawin ng mga usal na pangkarga. At nang mailatag na ng mga ermitanyo ang kanilang mga usal at mapagtanto na maaari na nilang mailusot ang kanilang mga usal pangkarga, dito na inaabisuhan ng namumuno sa grupo ng mga ermitanyo na kailangan na nilang ilatag ang kanilang mga usal na mga puder at mga pangkarga para sa kanilang panabong. Ngunit agad naman na napansin ni Akiko na nagawa na ng mga ermitanyo ang kanilang mga pambasag na mga orasyon. Kaya mabilis na din na gumawa ng usal ang batang paslit. Ngunit sa mga sandaling ito, hindi na ganon kalakasan ang mga nagagawang usal ng dalawang magkabilaang panig kahit na nabasag pa ng mga ermitanyo ang mga malalakas na presensyang nandoon sa paligid ng kanilang kinaroroonan. Mas lumakas pa kasi ngayon ang mga presensyang nandoon kaya hindi gaanong malaki ang epekto ng kanilang mga usal para sa kanilang mga panabong na mga manok. Patuloy naman ang bakbakan ng dalawang mga manok. Umaatikabong mga pagpalo at mga pagbayo ang nangyayari sa mga ito. Lalong natutuwa at nasasabik ang mga taong nanonood. Lalong umingay naman ang sigawan ng mga ito. Pati pa nga ang mga matatandang amaranhig na waglit na sa isipan ng mga ito ang tungkol sa mga usal. Pinagtutuunan na ng pansin ng mga ito ang dalawang mga panabong na nagbakbakan doon sa malapad na batuhan.
Napakabangis na nagpapalitan ng mga pagpalo at mga pag-atake ang mga ito. Nang mapansin naman itong si Akiko na hindi na gaanong tumalab ang kanilang mga usal, hinayaan na lamang ng bata ang mga gagawin ng mga orasyon ng mga ermitanyo. Naglatag na lamang ito ng malakas na mga usal na harang. Ngunit hindi na nila mapabaunan pa ng mga usal ang kanilang panabong. Talon ng talon na ang kambal at sigaw ng sigaw ang mga ito. Pati pa nga si Nanay Candida. Sobrang nagandahan ang mga ito sa nangyayaring bakbakan ng dalawang napakabangis na mga manok doon sa gitna ng malapad na batuhan. Samantalang ang mga ermitanyo naman, sinubukan muli ng mga ito na maglatag ng mga usal. Ngunit hanggang doon lamang sa mga pambasag na usal nagagawa nila ang mga ito. Nang muling ilatag kasi nila ang mga usal na pangkarga, agad nilang napansin na naharangan na ito ng mga malalakas na mga presensya na nandoon sa paligid ng batuhan. Kaya wika na lamang ng matandang namumuno sa mga ito. Mukhang ang mga manok na lamang natin ang hahayaan para sa ating pagkapanalo. Mas lumakas ang mga presensyang nasa paligid ng ating kinaroroonan at hindi na natin kayang mailatag pa ang mga usal na mga pangkarga sa ating panabong. Ilang sandali pa, lalong nagsigawan naman ang mga taong nakapusta doon sa manok nila ni Nanay Candida. Dahil doon sa gitna ng malapad na batuhan, tinatamaan na ng matinding pagpalo ang manok ng mga ermitanyo hanggang sa biglang nangangarag na lamang ang katawan nito at napapatras ang kanilang panabong na kulay itim. Gayon pa man, walang balak ang manok nila ni Nanay Candida na makalayo ang kanyang kalabang manok dahil sinundan pa rin ito at patuloy na inaatake ng mga pagpalo at mga pagbayo. Napatayo na ang mga ermitanyo at napapamura. Agad na muling sinubukan ng mga ito na maglatag ng mga usal baka sakali. Ngunit wala na talaga. Tuluyan ng tinalo ang kanilang panabong sa manok na pula ng mga batang paslit. Lalong nagsisigaw naman sina Akiko at Abo at nagtatalon dahil sa sobrang tuwa ng kanilang pagkapanalo. Wika naman itong si Tandang Tiboy.
Butsang mga batang ito, pangharang ang ginawang usal ni Akiko para madagdagan ang lakas ng mga presensyang nakapalibot sa paligid. Nagiging dahilan iyon para lalong mahirapan ang mga ermitanyo na makapaglatag ang mga ito ng mga usal. Napakagaling ang ginawa ng batang paslit. Batid niyang lamang na ang kanilang panabong sa labanan. Kaya harang na lamang ng mga usal ang ginawa nito at hindi na nagawan pa ito ng paraan ng mga kalabang ermitanyo. <laughs> Napakagaling na bata. Napakatalino. Ang dalawang mga matandang amaranhig naman, tuwang-tuwa din ang mga ito at napabilib ng sobra sa ginawa ng mga apo nitong si Nanay Candida, lalo na sa ginawa nitong si Akiko na nabatid ng dalawang matandang amaranhig na gumawa ito ng mga usal na harang pangdagdag depensa sa kanila at pangdagdag lakas doon sa mga presensyang nakapalibot sa buong kapaligiran. Tulad din ng inaasahan ng mga taong naniniwala sa mga batang paslit, hindi binigo ang mga ito ng kambal. Nagtatalon muli ang dalawang mga paslit habang kinuha na ng mga ito ang kanilang panabong doon sa gitna ng malapad na batuhan. Inihayag na din kasi ng kuymi ng sabungan ang pagkapanalo ng manok ng grupo nila ni Nanay Candida. Napayuko naman ang mga ermitanyo. Wika ng namumuno sa mga ito. Hanggang dito na lamang ang ating pakikibaka. <laughs> Isang napakagandang karanasan pa rin. Hmm. Ang gagaling ng mga batang ito. Nakakabilib ang kanilang karunungan. Lalo na ang batang babaeng paslit sa kabila ng kanilang murang edad. Kakaiba na ang kanilang tanga na kalakasan pagdating sa mga usal. Tuluyan naman na lumapit na din ang mga matatandang ermitanyo doon sa mga batang paslit para ipaabot ang kanilang pagbati at paghanga sa mga ito. Wikang muli ng ermitanyo doon sa mga bata nang tuluyan ng makalapit ang mga ito. Binabati namin kayo mga bata. <laughs> Nakakamangha ang galing ninyo. Ipagpatuloy lamang ninyo ang lahat na ito, mga bata. Hmm. Pagkatapos bumulong ang matandang ermitanyo doon sa tainga nitong si Akiko at muling wika ng matanda. Talunin ninyo ang mga duko. <laughs> Nasa panig ninyo kami. Gagawin ninyo ang ginawa ninyo sa amin. Huwag ninyong hayaan na mananalo ang mga binatilyong iyan.
Pagkatapos agad nang bumaba ang mga ito doon sa malapad na batuhan. Ganon din ang mga batang paslit. Masayang bumaba ang mga ito at pagkatapos yumakap ang mga ito doon sa kanilang Lula Candida. Napalapit naman at binabati nila ni Botyok at Buno ang dalawang kapatid na sina Akiko at Abo. Masayang masaya ang mga ito dahil sa ipinapakita ng kambal at sa kanilang pagkapanalo. Wika naman itong si Lolo Agaton na lumapit na din doon sa kanila, doon sa gilid ng malapad na batuhan. Magaling mga bata, talagang pinahanga niyo akong muli. <laughs> Ngayon, tapos na ang pang-apat na yugto. Mukhang kinakailangan na natin na bumalik doon sa sentro ng lugar ng Sakara at paghandaan ang huling labanan, ang kampyonato. <laughs> Nasasabik ako ng sobra, Nanay Candida, kung paano talunin ng mga batang ito ang mga binatilyong duko. Sagot naman agad ng babaylan na napatitig doon sa kinaroroonan ng mga binatilyong duko na sa mga pagkakataon na iyon lalong nababahala sa pagkapanalo ng mga batang paslit. Hindi inasahan ng mga binatilyo na ganon ang kahihinatnan ng labanan. Tama ka, Agaton. Naniniwala akong kaya ng mga batang ito na talunin ang mga binatilyong duko. Ngunit hindi ko pa rin mapagtanto at mawari ang kanilang tunay na katauhan. At hindi ko pa rin mapagtanto ang tunay nilang kalakasan. Batid kong mayroon pang maibibigay ang mga binatilyong duko na ito pagdating sa mga usal pangkarga. Ngunit mas malaki ang aking paniniwala sa aking mga apo. Napatigil naman sa pag-uusap ang mga ito nang umakyat na doon sa malapad na batuhan ang dalawang mga matandang amaraniga at wika nitong si Bukan. Sa muli, maraming salamat sa lahat. Sa aking mga bisita na galing sa patag at sa iba't ibang lugar. Maraming salamat sa pagtitiwala ninyo. At sa mga mananabong, sa mga nanalo at mga natalo, maraming salamat sa inyong lahat.
Lalong na sa mga batang iyan. <laughs> Hindi ko inaasahan na sila pa ang magwawagi at matatalo ang mga mayroong mas malalalim na mga karanasan pagdating sa pananabong. Sobrang nakakabilib ang mga bata. Gayon pa man, sobrang nakakamangha din ang galing ng mga binatilyong duko. Kaya nakakatiyak akong isang kapanipanabik na labanan at bakbakan ng mga manok, pati na sa mga usal pangkarga at puder ang magaganap sa huling yugto. Sa ngayon, kinakailangan na natin na bumalik doon sa lugar ng Sakara. Mas nakakabuting sabay-sabay na tayong lumisan at magpunta doon sa lugar dahil papagabi na para siguradong ligtas tayong lahat. Matapos ang pagsasalita ng dalawang matandang amaranhig, isa-isang naglabasan na ang mga taong nandoon, kasama na ang mga grupo ng mga mananabong na nandoon din at nanonood, pati na ang mga nanalo at mga natalo. Mabilis din na kumilos ang mga mandirigmang amaranhig para bantayan ang lahat. Sabay-sabay na naglalakad ang mga ito pabalik doon sa lugar ng Sakara. Nasa hulihan naman ng kanilang pila ang grupo ng mga binatilyong duko. Na sa mga pagkakataon na iyon, nag-iisip pa rin ng paraan ang mga ito kung paano nila matatalo ang mga bata. Doon sa lugar ng Sakara, magagamit na nila ang kanilang tunay na mga kalakasan pagdating sa mga usal pangkarga. Ngunit batid din ng mga ito na magagamit na din ng mga batang paslit ang tunay na kalakasan ng mga ito at hindi sila nakakasigurado sa kanilang tagumpay. Sina Nanay Candida naman, kasama ng mga ito ang mga matatandang gibong, ang grupo ng mga nakamaskara at ang grupo ng mga misyonaryo. Wika nitong si Tandang Tiboy kay Nanay Candida habang dumadaan ang mga ito doon sa malalagong kakahuyan. Bukas na magaganap ang panghuling yugto ng bakbakan sa pasabong na ito, Nanay Candida. Pagkatapos ng lahat, ano ngayon ang binabalak ninyo? Sagot naman itong si Nanay Candida. Hindi ko pa alam, Tandang Tiboy. Ngunit naiisip ko na kung ano ang mangyayari sa akin at sa aking mga apo. Kailangan namin na bumalik doon sa aming isla dahil mayroon pa akong nakaatang na gagawin.
na mga tungkulin bilang isang tagabantay ng kalikasan. Batid kong alam mo ang istoryang ito tungkol sa mga taong nagiging mga diwata, nagiging mga ermitanyo para magiging tagabantay ng kalikasan, para mapanatili ang kapayapaan, lalo na sa iba't ibang mga nilalang tulad ng mga aswang, mga engkanto, lamang lupa, mga dyablo. Kailangan na mabantayan ang lahat ng mga ito dahil isang pagkakamali lamang, maaaring manggugulo ang mga ito sa buong sangkatauhan. Napatitig naman itong si Tandang Tiboy doon sa matandang babaylan. Sagot naman ito doon kay Nanay Candida. Kung ganon, Nanay Candida, pagpalain sana kayo at sana makakasama ko pa rin kayo sa huling taon ng aming mga buhay. Nais din ng aming grupo na dumalaw doon sa islang kinaroroonan ninyo. Ang isla ng mga babaylan, ang isla ng mga ermitanyo, iba't ibang uring mga nilalang, at ang mga pinakatanyag na mga albularyo at mga antingero. Papagabi na sa mga sandaling iyon nang tuluyang makarating na mga ito doon sa lugar ng Sakara at saktong kumalat na ang kadiliman sa buong lugar, kung saan sobrang masaya naman nila ni Lolo Kukoy nang mapag-alaman ng mga ito na nanalo at nagwagi ang dalawang mga batang paslit sa pasabong sa pang-apat na yugto at nakapasok ang mga ito para sa huling yugto ng pasabong at makakalaban nila sa kampyonato ang grupo ng mga binatiyong duko. Sa gabing iyon, nag-abiso ang dalawang matandang amaranhig na magkakaroon ng kasiyahan ang buong lugar ng Sakara bilang pagdiriwang sa matagumpay na pasabong sa taon na ito. Doon sa malawak na lugar, abalang-abala ang mga mandirigmang amaranhig sa paghahanda ng mga kagamitan at mga gagamitin ng mga ito para sa pagdiriwang. May inihandang palaro din ang dalawang matandang amaranhig, kabilang pa rin ito sa kasiyahan ng gabing iyon. Ang mananalo sa palarong ito ay mapapasa kanya ang isa sa kanilang pinagkakaingatan ng kanilang angkan, ang tinatawag na banal na librita ng kadiliman na pagmamayari pa ng mga ninuno ng mga matatandang aswang na amaranhig.
Sa libritang ito, nakasaad ang mga usal na iniingatan ng kanilang mga ninunong angkan. Mga usal kung saan magagawa mong matatawag ang iba't ibang uring mga nilalang na galing sa iba't ibang mundo. Sa mga sandaling iyon, nandoon na ang dalawang mga matandang amaranhig doon sa malawak na lugar. Nandoon na din halos ang lahat nakasali sa pasabong, pati na ang mga natalo sa pasabong na iyon. Nandoon pa rin ang grupo nila ni Don Telmo. Wika naman itong si Bukan na sa mga pagkakataon na ito nandoon sa gitna, nagsasalita. Bago ang magaganap na paligsahan, dahil bukas na magaganap ang huling laban, ang huling yugto, kung saan maglalaban ang dalawang pinakamalakas na grupo sa pasabong sa taon na ito. Bukas maghaharap ang grupo ng mga binatilyong duko at ang dalawang mga paslit na galing naman sa grupo nila ni Nanay Candida. Magbibigay tayo ng pugay sa dalawang grupong ito kung saan nalusutan nila ang napakahirap na mga laban. Pagkatapos ang pagsasalitang iyon nitong si Bukan, narinig ng lahat ang matunog na palakpakan ng lahat ng mga taong nandoon. At pagkatapos muling wika nitong si Bukan, bukas na bukas din, malalaman na natin kung sino ang magiging kampyon sa taong ito at magwagi ng mga ginto at ilang mga kagamitan galing sa aming mga ninuno at angkan. Ngunit ngayong gabi, magkakaroon muna tayo ng paligsahan tulad ng aming sinasabi kanina. Kung sino ang magwawagi, mapapasa kanya ang isa sa aming iniingatan na kagamitan, ang libreta ng kawalan. Ang palaro natin ngayon ay isang bunong braso. Hehehehe. Hindi tayo magkakasakitan. Walang gagamitin na mga mutya at anumang usal. Kailangan lamang na maglalaban sa lakas, laban sa lakas. Ha, siyempre, kung sino ang manatili at hindi matatalo, ay siyang magwawagi. Unang gagawin natin, susubukan ninyo akong talunin, at kung sino naman ang magawang matalo ako sa bunong braso, siya na naman ang susubukan ng sinuman na matalo. <laughs> Kailangan kasi natin na magkaroon ng kasiyahan at magsaya dahil matagal pa ang susunod na pasabong dito sa lugar ng Sakara at hindi pa natin alam kung may magaganap pa bang pasabong. Hindi pa. Kaya isipin natin na ito na ang huling pasabong kung saan magkita-kita ang lahat ng mga pinakamalakas na mga mananabong galing sa iba't ibang lugar. Nagiging interesado naman ang lahat ng mga taong nandoon. Marami agad ang nagpahayag na subukan agad nila itong si Bukan. Sa mga pagkakataon na iyon, umupo itong si Bukan doon sa isang misa kung saan doon gaganapin ang bunong braso. Samantalang itong si Akoy naman ang naglilibot sa paligid para pumili kung sino ang gustong sumubok. Marami naman agad ang gustong sumubok. Marami agad ang nagiging interesado sa ibibigay na papremyo doon sa mga matatandang amaranhig. Agad na sinubukan ng mga ito na talunin itong si Bukan sa bunong braso. Kahit na walang papayagan na gumagamit ng mga usal o mga mutya, marami pa rin ang nagpahayag ng kagustuhan. Kailangan kasi na matalo nila itong si Bukan sa pamamagitan lamang ng pisikal na lakas. May mga sumubok na galing sa iba't ibang mga grupo, pati pa nga sina Carding at Magno, dahil nagiging interesado din ang dalawang ito sa kanilang matatanggap na papremyo kung sakaling matalo nila itong si Bukan at sila ang magwawagi sa paligsahan. Sinubukan nilang talunin ang matandang amaranhig, ngunit wala pa rin nagtatagumpay. Lumipas ang ilan na mga sumubok na natiling hindi nila natatalo itong si Bukan. Kasama naman sa mga nakapila doon sina Luis at Lucas, pati na ang ilan doon sa membro ng mga matatandang aswang na gibong at ang iilan doon sa iba pang mga grupo katulad ng grupo ng Ermitanyo at pati na rin doon sa grupo ng misyonaryo. Nando doon sina Supremo, Hidalgo at itong si Abner para sumubok at makisali sa kasiyahan. Makalipas ang ilang mga minuto, matapos na hindi naman nagtatagumpay sina Magno at Carding, napapangiting bumalik ang mga ito doon sa kanilang pwesto. Marami na ang sumubok at hindi nagtatagumpay at iilan na lamang ang natitira doon sa pila. Wika naman nitong si Lucas nang mapalapit na ang kanilang pwesto para sa susunod na sumubok doon sa matandang amaranhig na si Bukan.
Grabe talaga ang lakas ng matandang ito. Hindi na biro ang mga sumubok. Malalakas na mga antingero na ang mga iyon. Kahit na walang gagamitin ng mga mutya o anumang mga usal, malakas pa rin ang mga ito pagdating sa mga pisikal na lakas at pakikipaglaban. Ngunit sa mahigit sa sampung sumubok, wala pa rin nagtatagumpay. Ngunit ang ikinagulat ng lahat dahil isang babaylan na kabilang doon sa grupo ng mga mananabong na babaylan ang nakatalo kay Bukan. Gulat na gulat ang lahat at halos hindi makapaniwala dahil sa lahat ng mga sumubok, ang babaeng babaylan lamang ang nakatalo kay Bukan. Napatawa pa nga itong si Bukan at wika nito. Nakakagulat naman ang lakas ng babaylan na ito. Ngayon, ikaw naman ang maupo ining at ikaw naman ang susubukan na talunin. Kaya itong si Luis at Lucas, dahil sila na ang susunod, sabik na sabik ang mga ito. At inaasahan ng dalawa na maaari nilang matalo ang babaeng babaylan na iyon.